Hello, mga kablars, maayong adlaw diha. Diha na pud ta sa atong kusina. Luto-luto na sad. Natay upo na gulay dire og gamay na karning baboy. Diha ato na ni gisa-gisa. Igisa lang bawang, sibuyas. Lunod na yun ang karne, ana, halo-halo lang mga. Sigurado ko, mga kablars, kisi-kisi na pud ang bahaw ani ba. Pati ang bahaw sa silingan, sigurado ako damay na, mga kablars. Na, timplahan nato ng kuan, paminta. Butang na og gamay og asin. Siyempre, toyo. Oyster sauce, butangan sa natin ang oyster sauce para malami pagsamot. Halo-haloon rin nato, mga kablars, para musunop ang lasa niya. Inganaon rin pagluto, mga kablars. Oh. Halo-haloon rin nato, mga kablars, hantod mag-golden brown ang karne, ang karning baboy. Mura na siya pinirito by style ba. Gigisa sa mantika na may bawang at sibuyas. So kana, butang na nato og Master Toyo. Special na toyo nato. Nagikan pa sa China na toyo. Master Toyo. Butangan sab nato ini ng kuan, oyster sauce para mosamot pagkalami, mga kabulars. Kana oh. Oyster sauce pampalami sa kuno yon. Laong sila. Testingan nato pagbutang para mosamot pagkalami. Na. Naragin na oh. Butang ang dayon ng kuan. Isa ka balde na tubig para muhumok ang karne, mga kabulars. Pisika nato ng bitsin sa nan Magic Sarap, mga kabulars. So kana medyo parat-parat na na kay damo na yung mga ingredients nato ibutang. So buhusan nato kuman ang kuan. Isa ka balde na tubig. Ano, oh, palutawon. Tapos patuyo nato gamay, pasubo na takban. Ah, takban na nato. Pasubhon, ah, gasubo-subo na, mga kabulars. Taod-taod yaon, luto na. So butang na nato ang gulay. Gulay na upo, masustansya, mga kabulars. Sigurado, taob na sa mga bahawan ni bang kaldero. Pati dukot, damay-damay na yan. Igawas ng dukot, mga kabulars, at banata na nato ni. Thank you for watching, guys. Don't forget to follow. Maraming salamat po.